Dito.
Happy birthday po.
Hello.
Happy birthday po.
Yeah.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Ang aking simpleng payo, no, sa inyong lahat, itong oportunidad, sabi nga nila, golden opportunity to, no? From the golden boy, 50 years old na kasi ako. Pero golden opportunity to na hawak-hawak ninyo, meron kayong internet, meron kayong libreng education, meron pa kayong libreng scholarship. Huwag natin sasayangin to. Mag-aral tayo na mabuti para makagraduate tayo, para makahanap tayo ng mas magandang trabahong makakatulong sa inyong pamilya. At ito naging tradisyon na natin na tuwing birthday natin pumupunta dito. Pero ngayong taon na ito espesyal dahil 50 years old na ako. Maraming maraming salamat sa inyong init na pagbati. Maraming salamat po.
A sincere thank you din po, Senator Win.